Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Hanggat hindi maaaksyonan ang nangyayari sa West Philippine Sea sa pagitan ng China at Pilipinas, ay tiyak na magpapatuloy lang ang girian ng dalawang bansa na ang higit na mas naaagrabyado ay tayong mga Pilipino. Halos ubos na ang pasensya ng mga Pinoy na palaging saksi sa nakakadurog na ginagawa ng mga Intsik sa mga Pilipinong gusto lamang maghanap buhay sa karagatan na dati nang kinilala mismo ng China na sakop pa ng ating teritoryo noong hindi pa sila ganito kagresibo.
Diyan minarkahan ang ating teritoryo na kasama ang Spratlys, kasama ang Bajo de Masinloc. Maliwanag po yan at kinilala ng buong mundo. Sinundan po ito ng UNCLOS kung saan magmula dun sa mga boundaries na yon, meron tayong exclusive economic zone.
Doon sa arbitration, bagamat hindi sumama ang China, meron silang sinubmit na papel na isinite nila doon ito. So kinikilala na rin nila.
Pero ngayon ay kinakamkam na nila ito. Talagang pinaninindigan na ng mga Intsik ang tingin sa kanila ng maraming nasyon na sila ay sakim sa kapangyarihan. Walang epekto sa kanila ang panalo sa arbitral ng Pilipinas basta't nakuha lang nila ang kanilang gusto ay wala na silang pakialam kahit man sa nakakahiya pa ito. Putol ang isang daliri ng miyembro ng Philippine Navy nang magkaroon ng habulan at banggaan ng mga sasakyang pandagat sa Ayungin Shoal ang China at Pilipinas. Sa sobrang pagkagresibo ng Chinese Coast Guard ay wala na silang pakialam kung gaano man kalakas ang pagbangga nila sa barko ng Philippine Navy. Rason para maipit ang daliri ng sundalo ng Pinas at kalaunan ay hindi na nasalba pa at tuluyan ang naputol ito. Ang mga sundalo ng B R P Sierra Madre ang rason kung bakit palaging naglalayag ang barko ng Pilipinas para makapaghatid ng mga supply, pero palaging pinagpipilitan ng China na kasama sa mga supply na dinadala ng Pilipinas ay mga construction materials para magawa nilang makumpuni ang barko at masalba sa tuluyan ng pagkabulok nito. Tanging ang B R P Sierra Madre na lang ang naiiwang sagabal na presensya ng Pilipinas sa Ayungin Shoal na gustong-gusto nang mawala ng China para tuluyan na nilang maangkin ang lugar. Kahit na klaro na sa kuha ng video ng Philippine Navy kung paano umasta ang mga Intsik Ay patuloy pa rin sa pag-deny ang Beijing sa asta ng kanilang tropa. Tingnan ng isang miyembro ng Chinese Coast Guard na may dalang palakol at mistulang nananakot sa mga sundalong Pinoy. Sinaksak pa ng kutsilyo ng Chinese Coast Guard ang rubber boat ng Philippine Navy. Kaso, tumalbog lang ito. Habang nasa taas ng B R P Sierra Madre ay kitang-kita ng mga sundalong Pinoy kung paano banggain ng Chinese Coast Guard ang sasakyang pandagat ng Pilipinas. May dala pang mga bato sa gitna ng dagat ang Coast Guard ng China na kanilang ginamit para ibato sa mga sundalong Pinoy. Tingnan kung paano nakawin ng Chinese Coast Guard ang isang itim na bag na nasa barko ng Philippine Navy. May pa-laser pa ang tropa nila na made in China. Walang nagawang sundalo ng Pinas kundi tiisin na lang ang usok na nagmumula sa teargas na pinakawalan ng mga agresibong Chinese Coast Guard. Ito ang isa sa pinakamasakit na nararamdaman ng mga sundalo ng Pilipinas. Ang magtimpi at huwag lumaban kahit na aping-api na sila dahil siguradong may order sa taas na huwag mag-umpisa ng aksyon na maaaring maging rason para sumiklab ang labanan. Kaya maximum tolerance ang pinapairal para lamang hindi na lumaki pa ang gulo kahit na siguro ay punong-puno na ang mga sundalong Pinoy. Matapos ang nangyaring girian ay matindi ang pinsalang inabot ng sasakyang pandagat ng Pilipinas. Basag ang salamin ng mga equipment ng barko. Pati ang communication radio nito ay dinurog din. Butas ang inflatable boat ng Philippine Navy nang ito'y laslasin ng Chinese Coast Guard gamit ang kanilang kutsilyo at palakol. Ginawaran naman ng Wounded Personnel Medal ang sundalong si Seaman First Class Jeffrey Facundo na siyang naputulan ng daliri dahil sa kanyang pagtupad ng tungkulin.
The Wounded Personnel Medal is hereby awarded to Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey S. Facundo, nine one four five one one, Philippine Navy. By command of General Brawner Junior, Official Charlton Sean M. Garland, Lieutenant General, Philippine Navy Marines, the Deputy Chief of Staff. Signed, Bernardo R. Cortez Junior, Brigadier General, Philippine Army, the Adjutant General.
Kahit na kulang na ang isa nitong daliri pero pag humilom na ito ay hindi mag-aalinlangang bumalik pa sa serbisyo at sa Ayungin Shoal ang Navy na si Facundo.
Pagka gumaling ka ba, eh, may balak kang bumalik?
Yes, sir.
Oo.
Saan, sir? Basta may order tayo.
Okay.
Laban tayo, sir.
Very good. Very good. So maganda yung attitude na yan, ha?
Yan.
Kalat-kalat ba ang mga tools na ginagamit mo sa bahay nyo? Pag ganon, ay siguradong madalas mo itong mawala at siguradong gastos na naman dahil bibili ka ulit. Eto nang sagot dyan, kaibigan. Mura, Matibay at maganda pa na toolbox para iwas wala, iwas kalat at iwas sira ng iyong mga gamit. Iba na ang organisado. Maganda tingnan at iwas pa sa karagdagang gastos. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Dismayado si A F P Chief of Staff General Brawner sa inasta ng malabarbarong China sa Ayungin Shoal. Ang malala pa ay tinangay pa pala ng Chinese Coast Guard ang dalang mga baril ng Philippine Navy na nakadisassemble at nakakahon. Ito ang pahayag ng general nang ito'y humarap sa media.
Uh, this, this is the first time na nakitaan po natin yung Chinese Coast Guard na nagdala ng mga bolo, ng mga sibat, ng mga kutsilyo. Uh, on the other hand, yung tropa po natin, wala tayong dala ng mga ganun. No? And we mentioned that yung mga baril na dala natin were disassembled and naka-gun case siya. Naka-gun case because we were transporting this to L S fifty-seven. So wala tayong armas na dala, no? Na bladed weapons or uh, whatever. Pero yung Chinese, yun po yung ginamit nila na pangsira, pangbutas dun sa mga rig natin, sa mga uh, rubber boats natin, no? Uh, kitang-kita po, uh, kita, meron po kaming mga videos na hawak. And we can, we, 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 uh, we saw in the video how the Chinese even, no, threatened our personnel by pointing their knives at our personnel. Despite this, lumaban po yung ating mga sundalo, no? Lumaban po with their bare hands, no? With their bare hands. Makikita niyo po, tinutulak nila yung rig ng kalaban, pa, I'm, I'm sorry, ng, ng Chinese Coast Guard palabas, no? Palayo. They were preventing the uh, Chinese Coast Guard from hitting them with their uh, bolos, their machete, and other bladed weapons. Kaya ako po ay hangang-hanga sa ating mga sundalo. Despite the absence of, uh, of uh, weapons or certain items to defend themselves, ay lumaban pa rin po sila. No, gusto ko pong tanggalin yung uh, impression na yung mga sundalo po natin ay hinayaan nila yung mga Chinese Coast Guard na kunin lamang yung ating mga kagamitan, sirain yung ating mga boats. No? Hindi po natin hinayaan sila. No? Lumaban po tayo. But, but then again, may mga limitations po tayo. Because, number one, no, we were outnumbered.
Yung dalawang rig natin, ang katapat niya, walo na rigs ng uh, Chinese Coast Guard. No? Hindi lang po rigs, may mga may mga steel hull na mga boats pa rin sila na binabangga dun sa ating mga rigs. No? So, talaga pong uh, hangang-hanga ako sa sundalong Pilipino, sa ating mandirigma, mandaragat, pati na rin po yung ating mga Coast Guard because of the restraint that they practice. No? Dahil uh, napakalapit po noon nangyari, yung pinangyarihan nito dun sa L S fifty-seven. And as you all know, L S fifty-seven is also armed. No? May mga armas po tayo, but we did not use those. No? We did not use those because our objective is that while we want to bring supplies to our troops following international laws, no, our objective is also to prevent war. Ayaw po natin na magkaroon ng gera. Thank you.
Thank you very much, sir, for your answers.
Our uh, ribs, no, yung uh, rigid hull inflatable boats, no? Yung isang rib, rib natin ay na inipit nila, no? Marami po kasi silang mga dineploy ng mga ribs nila. So, yung isang rib natin, inipit nila, no? And then, saka nila binoard, no? But of course, yung tropa natin, prevented, trying to prevent them. So, na, may mga nakuhang mga baril, no? May mga nakuhang mga iba pang equipment, sinira yung ating mga equipment on board, pati yung, uh, yung motor natin, no? At uh, tinusok rin, uh, binutas yung ating uh, rigid hull inflatable boats. So our action now is that we are demanding that the Chinese return our rifles and our equipment. No? And we are also demanding from them to pay for the damages that they have caused. No? Babayaran nila po yun uh, dahil hindi po tayo papayag na ganun lang na sisirain nila yung ating mga kagamitan at kunin lang nila. No? For me, this is piracy already. No? Piracy because they boarded our boats illegally. They got our our equipment. No? Uh, again, no? Uh, parang mga pirata na po sila dun sa mga ginawa nilang actions nila.
Sa ginawa na ito ng China ay masasabi nating hindi malayong baka akyatin na rin nila balang araw ang B R P Sierra Madre dahil pakiramdam nila ay hindi siguro papalag ang mga sundalong nakaistasyon doon. Hanggat hindi ito nariresolba ay siguradong magkakaroon pa ito ng kasunod At walang may nakakaalam kung gaano kaya kamas delikado ang susunod na mga pwedeng mangyari dahil sa makukonsiderang insidente ang pagkaputol ng daliri ng sundalo ng Pinas, kung kaya't hindi pa kayang ma-activate ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Estados Unidos. Talagang magkakaalaman na sa oras na may rason ng ma-activate ito. Dito na masasagot ang katanungan kung talaga bang tutulong ang Kano sa pakikipaglaban ng Pilipinas sa China. Ikaw, handa ka bang lumaban kung sakasakali mang sumiklab ang labanang Pinoy at Chino? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.